Sir, yun po bang nakamotorsiklo, isa yun sa nanghuli?
Yes po, ma'am. Siya po nag-ticket po sa akin.
Siya po ang nag-ticket.
For, opo.
Babalikan natin siya. Yes, hello po, good morning.
Ah, hello po, good morning po.
Ta?
Ah, nasa checkpoint po kasi ako ngayon.
Opo, ano po ang nangyari, sir?
Opo. Kasi ang pipe ko po is aftermarket.
Opo.
So, ang nasa Las Piñas, <clears throat> may pinakita sila sa aking ordinance na pwedeng gumamit na aftermarket unless the yung tunog ng uh, aftermarket ay hindi mas malakas dun sa stock.
Opo.
Ah, ngayon, ang sabi sa akin ng police ay ano, bakit may katunayan ka ba ng mas mahina sa stock yung aftermarket mo? Sabi ko, sir, eh pasado naman po yan sa L T O, nakapagparehistro nga po ako eh.
Ano po daw ang violation ninyo?
Aftermarket daw po. Nasa ordinance po ay ano, pwedeng gumamit na aftermarket basta hindi mas malakas sa stock.
Okay, anong pangalan niyo, sir?
Ah, uh, po.
Rodolfo.
Apo.
Ano po nakahuli sa inyo, pulis?
Opo.
Ano po ang pangalan ninyo sa ano?
Facebook po.
Opo.
Ano po, J S.
Ano po ang picture?
Kasama ko po yung misis ko, yung my Christmas tree.
Sir, nagtamsa po ako. Paki-send po noong picture po nung inyong ano, aftermarket.
Sige po, sige po.
Opo. Okay, at saka po yung sir ticket.
Opo, opo. Thank you po, salamat. Okay po, salamat po.
Okay po.
Okay.
Sir,
Opo.
tinitingnan ko pa lang po ha. Tatanungin kita, sir, ano po? Ito po bang ah, inyong muffler, ito, may, may kinalkal po ba na ito?
Opo.
Nakalkal na po, hindi pa?
Hindi po. Kaya ano po ito, aftermarket po talaga. Yung decibel meter po niya pag sinukat, hindi po lalagpas ng ng uh, one hundred, kahit ng ninety-nine.
Opo.
Wala pang nababago.
Opo. Ay, opo, wala po nga nababago. Kasi po, may mga aftermarket na modified po talaga. Ano po?
Opo, ma'am.
Sir, wait po po muna ha, kasi isasend ko pa po ito kay Kong. Siya po ang magpa-finalize po nito.
Ah, sige po, ma'am.
Ano po?
Okay po, ma'am.
Opo. Opo.
Opo, sabi kasi ng police, ma'am, kung may contest ka, ay dali mo na lang sa ano. Sabi ko, sir, hindi naman po kasi yan modified eh, sabi ko. Ang modified po yung kinalkal, pinalitan ng tubo. Ang sabi niya sa akin ay, may meron kami ordinance, gusto mo makita? Sabi ko, opo, sir, kung okay lang po sa inyo. E tapos, nabasa ko sa ordinansa nila, pwede pong gumamit ng aftermarket, basta hindi lalagpas doon sa stock na to, kapareho ng tunog ng stock, ma, ano, at ang butyo.
Mm-mm. Opo.
Ngayon sabi ko naman sa kanila, sir, di ba mayroon po tayong national na L T O na pumasa naman ho, nagparehistro ko. Pasado po sa kanila. Ano po bang masusundin natin? Na ordinansa po ba yung national law? Sabi niya sa akin, Ang susundin natin dito, ordinansa, nasa Las Piñas ka. Sige, sige po. Kasi meron po tayo sinusunod na national eh.
Opo.
Sabi ko lang po sa kanya. Opo.
I-send ko pa po ito, ano po? Okay po, sige.
Sige po, sana po ay ma-actionan agad.
Okay po, sige po, okay po. Okay po, sige po, sir. Okay po.
Salamat po. Hello po, magandang umaga po.
Hello po, sir. Naisend ko na po kay Kong yung ano, yun po ang requirements niya na uh, mapa-M B I C po. Pag may hawak na tayo, babalikan natin si police. Yun po talaga yung kailangan natin.
Opo.
Hindi po natin pwedeng ilaban lang po na verbal. Ano po, sa tingin naman po namin, hindi po siya modified. Kaya lang po, kailangan pa rin po natin ng certificate. Sir, yun po bang nakamotorsiklo? Isa yun sa nanghuli?
Yes po, ma'am. Siya po nag-ticket po sa akin.
Siya po ang nag-ticket.
For, opo.
Babalikan natin siya.
So narinig niya lang, wait lang, tatawag lang kay Colonel BOSITA. Nagmamadali silang umalis.
For sure, mananalo tayo dyan, sir.
Sabi ko, ano,
Mananalo tayo dyan. Mm po.
sabi ko, sir, hindi naman po ito modified aftermarket eh. Kaya nga, ganun na rin yun. Sabi niya sa akin ganun. Eh, sabi ko, sige na nga po.
Hindi naman po sinabi na aftermarket ay modified. May mga aftermarket na hindi modified. So, mura lang naman po yung M B I C.
Sige ma'am, ako'y manghira muna ng pang pa-M B I C.
Mura. Opo, yun po, sir. Tapos,
Apo kasi, kapaparehistro ko lang po nung ano eh, nung last July eh. Gamit ko nga yung tambutsong yan.
opo, pero hindi, hindi kasi,
Nagpa-M B I C ako. Ano rin po ba yun? Ang hingin ko lang po ba yung certificate na ano, napasado sa ano, sa M B I C ano.
opo, yun lang po, sir. Yes po. Na hindi po siya modified.
Ah, sige po.
Opo, yun lang po, sir. Sige po, sir. Sige po.
Okay, salamat po.
Hello po, sir.
Hello po, magandang hapon po, ma'am.
Sir, wait lang po ha. Iko-connect po kasi kita. Ano po? Ako ang tatawag po sa iyo.
Okay, ma'am.
Ano po? Oo. Okay po.
Okay po, thank you po.
Sige po.
Hello po, good morning.
Hello po, good morning po.
Apo, ah, sir, si Brother Matt po ito, staff ni Congressman BOSITA. Ito po ba yung kay Sir po?
Opo, ito po si Ro- Magandang umaga po, Brother Matt.
Good morning po. Sir, nai-relay po sa akin ni Ma'am Mer, yung staff na nakausap niyo kahapon, yung concern po ninyo regarding dun sa pagkakahuli sa'yo ng isang pulis sa Las Piñas.
Opo.
Opo, matanong ko lang sir kasi ah, kam- doon sa pag-uusap po ninyo ni Ma'am Mer, nabanggit mo na magpapa-P M B I C ka. Kamusta po ang resulta?
Opo. Uh, sumadya po agad ako sa P M B I C pagkatapos ko pong mahuli.
Mm-mm.
At lumalabas po na pasado po yung aking muffler sa P M B I C po.
Opo, after nyo makuha yung pasadong P M B I C, sir, ano po ang ginawa niyong move?
Dumiretso po ako sa adjudication para maipakita po na hindi po modified muffler yung aking ginagamit na pambutso sa aking motor.
Ano po ang naging reaction po ng uh, adjudication, sir, nung pumunta kayo?
Pero pero sad to say po, hindi po nila tinanggap yung aking P M B I C.
Ah, okay.
Pinagpilitan po nila na modified muffler po yung aking gamit.
Ibig sabihin lang yan, sir, yung mismong taga-adjudication hindi rin marunong. Ano po?
Yes po.
Anyway, ganito, sir, ano, inform lang kita. Hindi na po kasi ni Congressman hinahayaang mag-contest po ang isang motorista. Ah, sa mga ganitong ah, pagkakataon po, ah, ito po ay ina-actionan na po ng R S A P. Ano po, ang ginagawa po natin, sir, after po na ma-confirm namin na mali po ang huli sa isang nasabing motorista, kami na po ang gumagawa ng action in behalf po ng nasabing rider or driver.
Opo.
Sir, ganito na lang, bilang ang adjudication na rin mismo ay hindi marunong, kami na po ang bahalang uh, umaksyon dito.
Opo.
Kailangan lang po namin ng cooperation po ninyo. Okay lang po ba?
Okay lang po, Brother Matt.
Okay po. Una, gagawa po kayo ng salaysay. Papanotaryuhan niyo po ito, ha. Ikukwento mo buong pangyayari kung ano yung saktong, uh, kung paano yung, kung paano ka nahuli, kung at lahat-lahat ng impormasyon.
Opo.
Ano po?
Opo.
Pangalawa, ipapopotocopy niyo po yung mga dokumento gaya ng O R C R, yung driver's license mo, sir, pati yung ticket sa'yo, ipapotocopy mo na rin. Ano po?
Opo.
Pati po, yung pasadong resulta ng P M B I C nyo, ipapotocopy nyo rin at ipadala nyo po sa aming opisina.
Opo, sige po.
Picturean nyo rin, sir, yung motorsiklo ninyo. Picturean mo rin ng close-up yung muffler. Then, isama mo rin po sa amin sa mga papadala mo.
Opo, sige.
Apo. Ganito po, Brother Rodolfo, huwag po kayong mangamba. Ano po? Kasi lahat po ng gagastusin po ninyo, papalitan po ni Congressman Bosita. Yung pampanotaryo, yung pampa-L B C, yung pambayad po ninyo dun sa multa, si Congressman Bosita po ang bahalang magbayad po nun at pagbalik po sa inyo.
Opo, opo. Maraming salamat.
Apo, kasi para hindi na po uh, ganun pang pahirap po sa part po ninyo dahil imagine mo, laking abala to sa'yo eh.
Oo nga po, nagtatrabaho rin po ako.
Mm-mm. And huwag kayong mag-worry, brother, kasi ito naman po ay uh, ina-action na na ng R S A P para hindi na po maranasan ng iba pang mga kapatid nating motorista.
May stress po ako.
Pangalawa, para matigil na rin po yung mga hari-hari na ilang mga pulis, hindi ko po nila lahat, may ilan po kasi na hari-hari sa kalsada. Ano po?
Opo, sige po.
Opo. After namin ma-receive yung mga dokumento na nabanggit ko kanina, sasabihan ko si Ma'am Mer, yung isang kasamahan ko pong staff, na padalhan po kayo. Kukumputin niya lahat-lahat ng mga nagastos ninyo at ibabalik po sa inyo. Sir, malinaw po?
Opo. Opo, maraming maraming salamat po.
Opo.
God bless po kayo.
Salamat po, Brother Rod. Okay po.
God bless po.
Ingat po kayo. Ingat po. Bye-bye po.
Thank you.
Yes, hello. Good morning.
Hello po, good morning. Si po ito, ma'am.
Yes po, good morning po. Sir, kumusta po?
Ay, ma'am, ah, na-receive ko na po yung ano, pinasend niyo po na GCash sa three thousand.
Opo.
Ma'am, parang sobra po ito. Kasi two thousand lang po yung ano, yung uh, penalty tsaka five sixty po yung ano.
Uh, two thousand five sixty plus notary. Nota, yung notary, notaryo po ninyo. Okay po.
Yung notaryo ko po ay ano, one fifty po.
Okay.
Tsaka one one seven po yung ay, P N L B C ko po.
Magkano po, sir?
one one seven po yung P N L B C ko po.
one hundred seventeen.
Apo, ma'am.
Okay po yan. Okay na po yan. one hundred seventeen, two thousand plus five sixty plus one hundred seventeen plus notary one fifty.
Apo.
Magkano lang po yung ano? Okay lang po yan, sir.
Opo, ma'am. Alam niyo po, ma'am, ang dami ko pong kasabay na nahuli ng ano.
And then,
Halos yung iba ay aftermarket din. Ako, ako lang po yung naglakas loob na tumawag po sa inyo.
ano po ba ang pagkakasabi sa iyo ni Sir Police?
Sabi po ni Sir Police ay once daw na pinalitan yung tambutso kahit aftermarket daw po, consider daw po yun as modified. Tapos kahit po ma'am doon sa adjudication, yung kausap ko, sabi niya, ganun din po yung sinabi niya sa akin.
Basta pinal Basta daw po aftermarket is modified na daw po yon.
Opo, ma'am.
Mali naman po yung huli, ano po, kasi sinabi nga po na modified, kahit hindi naman po modified, aftermarket siya. So, kinukonsider nila na modified na yon.
Opo, ma'am.
Opo.
Opo.
So, okay na po sir yung ano po. Ah,
Opo, ma'am, maraming thank you po, ma'am. Talagang ako sobrang nagpapasalamat at kayo po ay nandyan ng R S A P at si Colonel BOSITA po para mag-assist po sa aming mga riders na naabuso po ng maling panghuhuli.
okay po. Okay po. Okay. O, sige po sir. Ingat po sir.
Ma'am, sobrang thank you po. Sobrang thank you talaga po sa inyo.
Okay po. God bless po sir.
Okay, thank you po. Okay po.
Okay po. Hello po.
Ay, hello po. Magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga po.
Opo. Ma'am, si J po ito.
Ah, okay po sir.
Yung pinapatawag niyo po kanina.
Sir, i-connect kita kay Kong. Ano po?
Apo, apo.
Opo.
Po, sige po, hintayin ko po, ma'am.
Opo. Hindi po, i-connect na po kita ngayon. Wait lang po ha.
Ah, okay. Sige po, ma'am.
Opo, i-connect po kita.
Apo. Thank you po.
Brother, sa kabilang linya si Cong Bosita.
Oh, hello po, magandang umaga po.
Kapatid, good morning.
Good morning po.
Ikaw yung hinuli ng pulis na sinasabing modified muffler, tama?
Opo, opo, opo.
Ipinatest mo sa Motor Vehicle Inspection Center na accredited ng L T O, pasado naman, di ba?
Pasado po kong nasa eighty something po yung reading ng aking ano.
Okay. Pinadalhan ka ng pera. Natanggap mo na ba?
Opo, opo, Kong, maraming maraming salamat po. Kala ko po dati napapanood ko lang yun sa Facebook eh.
Oo. Mag magkano ang binayaran natin sa Las Piñas?
Actually po, kung papunta pa lang po ako maya-maya po, tinatapos ko lang po yung aking trabaho. Mag-early out po ako.
Ah, okay. Pero na-receive mo na yung pera, hindi pa?
Ano, uh, na-receive ko na po nung uh, Saturday po.
Oh, okay. Magkano daw ang babayaran mo doon?
Base po rin sa pinakita nila sa akin, dalawang libo po yung penalty po nung, ano, <clears throat> nung modified muffler po.
Ah, okay. Tapos, ah, pinag-submit kita ng salaysay, ano, naipanotaryo mo?
Opo, Kong, may panotaryo ko po. At pati po yung kopya ng uh, O R C R ko, lisensya, at yung uh, kopya po ng P M B I C po.
Okay. Okay. Pinadalan ka rin ba ng staff ko ng pera para sa pangpanotaryo at pangpadala sa office?
Opo, Kong, maraming salamat po. Kasama po rin sa ipinadala sa akin, lahat po ng aking nagastos.
Pati yung pampa binayad mo sa P M B I C, sa inspection center, binayaran sa'yo na, pinadalan sa'yo ng opisina.
Opo, opo, Congressman, maraming maraming salamat po. Lahat po yun, wala po akong ginastos kahit piso po.
Ang hindi pa maganda dyan, ang nanghuli sa yung pulis, walang helmet.
Para sa...
Tama ba?
Wala po siyang helmet. Tapos, opo, tama po, Kong, tama po.
Ah, okay. Sige, ganun lang. Basta tama kayo, eh, tumutulong kami, okay?
Opo. Maraming salamat po, Kong. Ako po ay followers ninyo sa YouTube at Facebook. Lagi ko napapanood po. <clears throat> Kaya nga po, akala ko, napapanood ko lang siya dati eh.
O, sige.
Mangyayari din po pala sa akin yung ganun.
Hindi mo inisip na pati pala ikaw mabibiktima ng maling panguhuli, ano?
Opo. Tapos nagtataka rin, nagtataka rin po ako kung kasi iba yung pangalan ng apprehending officer dun sa nag-ticket sa akin.
Ah, bakit? Sino ang nag-ticket sa'yo?
Kasi nasa, nasa ticket po ay police major yung nakapangalan.
Pero yung nagticket sa akin is,
Ah, pero ang nagticket sa'yo, yung pulis na walang helmet, tama?
opo, opo, yung dalawang guhit lang po yung nakalagay sa may braso niya.
Ay, mali yon. Dapat kung sinong nagticket, yun ang nasa pangalan. Pero nakilala mo yung pulis na walang helmet, ano? Nabasa mo ang pangalan niya?
Opo, Alasto po ang apelyido. At mamumukhaan ko po sa pag nakita ko.
Ah, okay, sige. Very good. Oo, sige. Ganun lang, basta tama, ah, kakampihan namin kayo, okay?
Kong, maraming maraming salamat po sa inyo. Napakalaking tulong po nung ginawa po ninyo sa akin.
Oo, sige. Mag-ingat lagi. Bye-bye.
Opo, salamat po.
Okay, bye-bye.
Thank you po, thank you. God bless po.